Naangot, nagadu ti kutik eh.
Napapasuot ng face mask tuwing dumadaan si Aling Conchita sa gilid ng creek na ito sa Barangay Pico, La Trinidad, Benguet dahil sa masangsang na amoy.
Tapos ni adda pay lubid.
Aniya, nanggagaling ito sa marumi at nangingitim na creek na puno ng basura.
Dayta ngamin stagnant eh. Uh, haan laeng nga residente ti maapektaran ito ita amin pati bisita, di ba? Uh, ti kuana dayta ket ti ited na dayta is sakit. Iti iti umili, iti bisita, iti amin. Isu nga ti kuana dayta siguro is uh, dagitoy L G U ti agbirok no kasano nga lumsot dayta nga danum. Wenno haan no pagnaan dagiti drainage.
Pero maliban sa mga basura, pansin din ang langis na itinatapon umano dito. Dahil dito, nangangamba sila sa posibleng banta nito sa kalusugan ng mga residente.
Kapilitan na ta stagnant garud no no kita ang katadaan dagiti agkukuti nga dayjay anya nagan na dagijay. Dagijay kiun kiti-kiti nga agbalin nga lamok. Isu nga dayta ngarud no haan da nga solusyonan nga dagos dayta ti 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 L G Us. L G U siyempre dagiti dagiti kwa idtoy dagiti um, mangimatmaton ditoy nga barangay. No haan da nga solusyonan dayta nga dagos. Ti pagkuan na ngarud dayta ket sakit.
Katunayan, matagal nang reklamo ng mga residente ito sa barangay at sa pamahalaang bayan, pero wala pa daw umanong aksyon dito ang mga kinauukulan. Dito sa aking kinatatayuan ay umaabot ang masangsang na amoy na nagmumula sa parte ng ilog na ito sa La Trinidad, Benguet. Sa katunayan ay matagal na itong inirereklamo ng ilang residente, kaya ang hiling nila muli ngayon ay sana'y mabigyan ito ng pansin ng mga kinauukulan at agad maaksyonan. Depensa naman ng barangay, halos isang beses kada linggo sila naglilinis sa creek katuwang ang Municipal Environment and Natural Resources Office. Pero ang problema, ilang oras lang ang nakakalipas matapos silang maglinis ay mayroon na namang basurang itinatapon sa creek.
Kami sabi sa barangay, ang sabi naman sa kanya eh, uh, magtulungan tayo. Pero ang lahat naman na yung may-ari ng kwan, hindi naman sumipot sa amin eh. Talaga pinatawag namin sila dito na para consultation naman sana dito.
Dahil dito, papaigtingin pa nila ang clean-up drive sa creek at tututukan na nila ang pagbabantay sa ilog gamit ang C C T V. Ang mga mahuhuling nagtatapon ng basura sa creek ay maaaring sampahan ng kasong paglabag sa Republic Act nine two seven five o mas kilala bilang Clean Water Act of two thousand four at paglabag sa Municipal Clean Water Ordinance ng La Trinidad.
Yung mga penalty natin is ranges from uh, five hundred to two five, ma'am. Yan, yung pinakamataas kasi, ma'am, is two five lang. Yun ang lahat ng ordinance namin, parang two five ang pinakamataas. Yung uh, first offense, merong uh, five hundred. Tapos yung second offense, meron dito uh, two thousand. Ganun, ma'am.
Magsasagawa pa ng investigasyon ang barangay at Menro para alamin naman kung saan nanggagaling ang mga langis na itinatapon sa ilog. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.